Di ko kaawa, ibig sabihin, di ko kilala. Sa di niya pagsikat ako ang may sala, kaya pala tuwing ang awit niya ay banat ng banat. Aking pangarap. Ang nais ko ay ang
<laughs> Kita-kita ka na yan.
di
Kita na ako dyan?
Oo naman.
maalay ko sa'yo.
Peace! Good evening! You're now here inside the club of Ricardo!
Tanging nais Yeah, banat.
Okay, special request song. Dapat kakanta ka rin.
Saan nga ba hahantong ang tagpong ito? Minahal kita pero ako'y ginago mo. And it took a long time bago pa makarecover. Sa ginawa mo sa akin ay mayroon pa akong hangover. Naaalala mo pa ba nung tayo pa? Kasama ka saan man ako magpunta. Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa, pati ang bra, panty mo, ako ang naglalaba.
Yung Brad Pati mo!
Kinukonsinti ka pag merong nagawang mali.
Ka, meron.
Una, una. Sige na, tama ka lang talaga lagi.
Sige na, sige na nga!
Mga inutos mo sa akin di ko sinuway. Mas sinusunod na nga kita kaysa sa aking nanay.
Sunod na nga kita sa
Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo.
bigay ko sa iyo.
Naging sunod-sunuran ako na parang aso.
Wala ako na parang aso.
Lahat, <laughs> nakalimutan ko.
Ko'y dinidinay, basta gwapo
Pag ang
Ang guy,
ang guy,
guy, pati buday
basta bumibigay.
maaga kang
ginibigay. Damn, napaka-estupido ng puso kong ito.
Oh!
Ano ba ang dahilan at ako'y ginanito mo?
Hindi yata nagsasalita si ano, Brad.
Inaway mo ako at iyong itinapon.
<laughs> Hindi aso. <laughs> May paglaro ka ng pusoy.
At sa ibang boy nakipaglaro ka ng apoy. Ako'y nananaghoy, puso ko ay nabiyak.
Kapran, kapran.
Wasak na wasak ang puso.
Nabasag ang puso ni Magic.
Lalaki niya ang gusto lalaki. Ito yung mabini lalaki, oh. <laughs>
Parang iya!
O na, sige na.
Di ba namatay na yun?
You know I'm crazy
Nasty Mac?
Ichi sarangelo.
for you. Na, na, na,
Yeah, ayun po si Henrik sa Korea.
Di ba namatay na yun, Brad? Nasty Mac?
Hindi, si ano namatay?
I never wanted
Paring Orly. Paring Richard.
Sino yung namatay sa ano?
anyone like.
At si Paring Bon.
Sa Bakuta?
It's so bad. Si Nasty Mac.
Ibalik mo sa akin para gumanda yung view.
Si Nasty Mac namatay, di ba?
Ayan, ayan.
Yan.
Ayan na po, nagre-request po ang
Nasty Mac na kumanta na yun.
I'm crazy.
Mr. Flavor ng Korea, Mr. Playboy ng Korea.
Binabati ko po lahat ng mga nasa Pilipinas.
Ayan. Ayan.
Kamusta po kayo lahat dyan? Miss na miss na po namin kayo lahat ng Pilipinas.
Lalo na si Arroyo.
Si Arroyo. Naku, ibagsak si Arroyo! <laughs>
<laughs> Ibaban ang video natin.
Kapampangan ka, babagsak mo.
Naku, 10% lang ang dugo ng Kapampangan.
<laughs>
Si
Di ko nga alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama-sama nga pag tapos at
Yeah, the guitarist, Henrik.
masyadong madali.
Inuman session. <laughs>
Shit sa segunda, bago mapatumba. Maganda at madulas sa pagbigkas. Kaskal ng libo-libo Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko. Di ko nga malaman kung ba't ako sikat. Si Richard kasi ay hindi sikat. Ewan ko ba si Weng Weng, bakit makulit? Makulit yang batang maliit.
Binabanat ka na, eh.
<laughs> You know I'm crazy for you.
Yeah, in the house.
Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss.
I'm crazy for you. You know it's true.
Ano ka?
I'm crazy for you.
Hindi na yan. Kaya,
You know it's true. You know I'm crazy for you. Ayan ang aming cameraman. The one and only, the rapper.
Yeah.
Nandito na si Henrik Margareo. Nandito na si Ricardo Serrera. Nandito rin si Weng Weng, wala siyang apelyido.
Orange. <laughs> Wala siyang apelido.
Magbabagsakan dito, mauna si Henrik.
Mauus.
Hindi ko nga alam, ba't ako kasama dito?
<laughs>
Sama-sama-sama nga bagsakan nila Weng Weng at Henrik. Shit sa segunda, bago mapatumba.
Uy, asa ka na, oh?
Maganda at madulas sa pagbigkas. At astig baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko.
Yeah. Yeah.
Di ko nga malaman kung ba't ako sikat, pero si Weng Weng hindi sikat. <laughs> Pinipilit pa kami talaga kasi na magaling makulit.
Yeah.
Weng Weng na ang babanat.
Wala kasi, wala sa issue eh.
Ito na si Weng Weng, Weng Weng ang babanat.
<laughs> Ito na.
<laughs> At ang huling bagsak.
What's natin mo?
Bato-bato sa langit ang tamayo, huwag magalit, bawal lang nakasimangot, baka lalo kang pumangit, pero okay lang. <laughs>
Glock 9 pala to, Glock 10.
Si Cloud9.
Glock 9 ng Korea.
kaya yung ano, yes, yes, show.
Cloud9, pakita mo Brad si Cloud9 ng Korea.
Ito, si Cloud 9 ng Korea. Brad, tingin mo na, Brad.
Ay,
Eh si ano, Black oh.
Ayan, ayan.
Black.
Cloud9.
Si Cloud 9 ng Korea.
Black Hospital.
Wanna get ready for a big...
A big surprise.
Balata mo, Chad.
Baka naman ano?
Weng.
Here we go.
Chad ba kasi
Chong,
Ano nga?
Baksa ka na to.
Yung ano, yung sinabi mo, ano ba yun?
Yes, yes, yo.
Oh, yes, yes, yan oh.
Hindi, si Francis Magalona ako eh.
Ayun ba? Yung ano ba yun? Yung Freeman yun.
Ayan na,
Ayan, okay.
One, ayan na, ano, si Cloud9.
Yeah, ito na. Ito na, si Cloud dyan.
Sige, kahit di mo
Ano ba English nun?
Hindi, kahit wag na
Yung ano?
Matagalogin mo na lang.
Yung three stars in the sun. Three stars in the sun.
Hindi, wag three stars.
I'm ready to defend three stars in the sun.
Three stars in the sun!
Hindi mapigilan ang mga salita sa aking bibig, di pa dadaig ang bunganga, lahat ng katunganga, lahat ng papanganga, sa aking talento, ako'y taga-kalento, ang bata Mandaluyong ng
Oh my God.
Sa Antipolo, na masaklolo.
Ako'y taga-Tondo, bata Manila, na ngayon nakatira sa Korea, sumasok lolo, sa mga sila ulo.
Yan. Yan ang mga kagagawa sa Korea, yan.
Hindi kay Francis, mabilis.
Ayan na. Ito na, Brad, oh.
Gotta get ready for a big surprise. With my surprise.
Mental message by the visual contract.
Yeah, banat, bay! Come on, paborito. Banat, ikaw na.
Hindi, yung
Ano, Chong, ano bang sinasabi mo? Mali ang
Sinasabi mo, magaling ako kumanta.
Alam mo ba yung pizza pie?
Kung sa bagay.
Mahusay nga naman ang pizza pie. Gamit ang boses mo,
Patay, lagyan mo ng kulay ang kanta.
O, di ba? Kahit ikaw ang gumawa.
Alam naman
natin mas okay nung ako yung kumanta.
Teka lang.
Na huwag ka na magyabang at
Alam mo naman na pang-backup ka lang.
At ilan na ba ang talagang nagawa mong kanta?
Wala.
Wala.
Eh, wala pala.
Alam naman nating lahat na si Ring naman talaga
dapat na vocalist ng Parokya Band, na Parokya ni Edgar.
One,
Chong naman, 1 minute, pwede ba ang pakiulit? Maaaring di ka pa naliligo. Subalit paano mo naman nasabi na ikaw ang nararapat? Ni isang kanta man lang, eh wala kang naisulat.
Eh, bakit si Aquino at si Benigno Aquino?
Aquino?
Wala nga isinulat pero naging presidente ng Pilipinas.
At Benedict Atilino, nawala na yata sisikat na kahit pa kanino. Oo nga, please lang, huwag ka na magyabang at alam mo naman na
Paano na ulit?
Naulog na.
Naligaw na
Hindi mo yung paano mawawala, paano mawawala, paano ba yan? Paano mawawala?
No? Iba yan. Nandito.